Magandang araw mga kagulay. Welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay nag-harvest tayo ng pipino, talong at saka sitaw mga kagulay. Nung nakaraang harvest ng talong, di ko na na-update mga kagulay. Nakalimutan ko kasi gumawa ng video. Bali, itong talong natin mga kagulay, pang 32 harvest na siya mga kagulay. Yan siya. Ayan. Medyo umunti na siya mga kagulay. Mga pang 32 harvest na siya. Ayan yung sitaw natin ito. Nandun. Saka nandun mga kagulay, yung sitaw natin. Pero bali ito mga kagulay, ito sa lumang sitaw to mga kagulay. Yan, pero kung titignan nyo, yan oh, maganda pa rin siya at sa lumang sitaw. 34 na yata yan mga kagulay kasi hindi na ako naka-update sa inyo ng mga nakaraan. Tapos yun, ito pangalawang harvest mga kagulay ng bagong sitaw natin mga kagulay yan. Kaya kung titignan nyo rin, maganda siya mga kagulay kasi bagong ano pa lang siya. Pangalawang harvest pa lang siya dun sa ano, mga kagulay. Yan yung talong natin. Yan, umunti na yung talong natin mga kagulay pero meron na naka ano, plastic. Ito. Bali dalawa na yung plastic nandun mga kagulay, yung plastic. Itong pipino natin, pang 11 na yata to mga kagulay. 200 kilos pa rin mga kagulay ang ating harvest. Yan, kung makikita nyo, ngayon lang umulan dito mga kagulay. Yan. Yan. Yan siya mga kagulay. Yan. Bale ito, sa magtatanong kung anong variety ito mga kagulay, Legacy F1. Itong ano natin, makisig. Itong sitaw natin makisig. Yung talong natin ay Calixto F1 mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Tapos na lahat harvest mga kagulay, pinipilian na lang. Ayun, may dalawa pang ano doon na ano. Kumbaga bukag kung tawagin dito mga kagulay. Pipilian pa yon mga kagulay. Ayan siya. Class B naman na diya, tong.
Pilianan na kami.
Oh. Ayan mga kagulay. Di ko lang masabi kung ilang kilo tong ano. Kasi kina-classify po nila. Eh, alam naman nyo ako mga kagulay, hindi na ako nag-edit na inihinto yung video. <laughs> Baka mag-ano na mga kagulay, kaya hindi ko masasabi. Kahit itong ano, itong sitaw natin, hindi ko rin masabi. Ito lang ang maano ko na 200 kilos. Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tag 20 kilos ang isang plastic mga kagulay. Kaya yan lang yung maano ko sa inyo, ma-update ko kung ilang kilo to. Pero yung ano, ating makisig na sitaw, hindi ko masasabi mga kagulay. Ang estimate ko lang dyan, mga nasa 40 siguro mga kagulay. Kasama yung luma. Ngayon yung luma mga kagulay. Tapos marami na tayong class B. Saka reject na ano, na Pipino mga kagulay, gawa nga ng pang 11 harvest na siya mga kagulay. Yan, alam naman siguro ng mga nagtatanim ng pipino yan kapag mga ano na, mga ganong harvest na ay marami na sadya mga kagulay. Yan siya. Yan, mga reject na mga kagulay. Yan, mga reject na. Marami. Maraming reject. Mga nasa 50 kilos siguro rin ng ano, reject. Class B tsaka reject, nasa 50 kilos din siguro mga kagulay. Yan siya. Yan. Yan. Bali tapos na lahat, harvestin. Kasi may, kumbaga inagahan namin mag-harvest kasi may pupuntahan kami mga kagulay. May, kumbaga may lakad. Yan. Siya mga kagulay, kaya maraming ano. Kagandahan lang naman dito mga gulay, yung mga ano, kapitbahay na humingi ay tumutulong na rin sa ano, pagka-classify. Tapos yung mga ano, mga RR tinatawag yun, kinukuha nila mga kagulay. Yan siya. Kaya mapapansin nyo, maraming tao. Yan siya mga kagulay. Yan. Yan siya. Tawagin daw si Pastor. Tawagin si Pastor. Yan mga kagulay. Yan, umano na yung ulan mga kagulay. Sana nga magtuloy-tuloy na yung ulan. Para ano na rin mga kagulay, nandun yung atsal natin. Sa atsal natin mga kagulay, update doon, maraming ano, tinamaan ng wilting mga kagulay. Na may bunga na siya, bigla na lang ano. Tapos titignan ko yung mga ugat. Saka yung ano niya, parang mabubulok na siya mga kagulay. Bacterial wilt talaga siya mga kagulay. Kaya ang plano dito mga kagulay, pag natapos to, halimbawa, natapos na to, sasabugan ko to ng ano, ng mustasa mga kagulay. Yan siya. Kasi kasagaran nito, napansin nyo yung mga nakaraan nagtabon, talagang basa talaga siya mga kagulay. Kumbaga ganun din yung nangyari ko sa siling Taiwan ko nung nakaraan doon sa San Franz, na kaya maraming namatay ay basa. Basa siya yung tinabunan, talagang hindi lang basa, talagang putik-putik siya nung tinabunan ng plastic mulch. Kasi kailan ba yun? February tinanim, eh, yung kasagsagan ng ulan dito mga gulay. Nakita nyo naman siguro yung mga sumusubaybay talaga sa akin, napanood nila yon mga gulay, yung pagtabon namin dito talaga na napaka-putik pa mga kagulay. Tapos sili pang tinanim, yung atsal nga talagang mahina sa ganun mga gulay. Hindi katulad ng talong. Ayun, yung talong natin green na green doon. Kahit nasabi mong putik ay talagang lumalaban yung Calixto natin doon mga kagulay. Yan. Calixto lahat yan mga kagulay, yung mga may balag. Itong walang balag dito, yan. Yan lang yung ating atsal. 2.5 na nga lang yan, marami pang namatay. Ewan ko kung ilan na lang yan mga kagulay.
Pero pasalamat pa rin tayo sa Panginoon mga kagulay at kahit papano ay may mga natira pa rin mga kagulay. Tapos itong nakikita nyo na yan mga kagulay, yan yung demo ng Swiss seed mga kagulay. Ito, Calixto rin to. Tapos doon, ampalaya, tapos sitaw at saka pipino. Dito naman, yung bagong variety nila ng pakwan at saka yung mais doon sa banda doon mga kagulay, yung green doon mga kagulay. Mais at saka dito sa banda dito niya mga kagulay ay kalabasa. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong variety to mga kagulay dito sa ano natin, sa demo natin mga kagulay. Pitong klase. Yan siya. Yan, yung natabunan, yan yung ginamit namin pang plat na hiniram ko dun sa ano, Invabega mga kagulay. Yun yung Invabega mga kagulay dun sa association namin dun sa San Franz. Ayan yan, yung nakatabon na yan mga kagulay. Ayan. Yan, mapapansin nyo rin, medyo umuulan siya pero hindi naman siya lumalakas mga kagulay. Sana nga lumakas siya para hindi na makapagdilig kasi kulang na kulang na talaga ako sa tubig mga kagulay. Kasi hindi ko pa talaga totally na ikabit lahat ng drip mga kagulay. Gawa nung ano, yung pinatayo namin deep well, yung pinagawa namin mga kagulay, hindi pa siya talaga totaling nagawa. Kumbaga may ano pa, may aayusin pa doon mga kagulay. Pag naayos na yon, saka naikabit na tong lahat ng drip, ay wala nang problema kahit na umaraw na siya mga kagulay. Kahit di na siya umulan. Pero mas maganda pa rin mga kagulay kapag ulan kasi kapag maaraw, ibig sabihin nun maraming insekto mga kagulay tulad ng mites, spider mites, mga fruit and shoot borer. Ganun yung mga kalaban kapag walang ulan mga kagulay. Lalo na yung thrips, yun ang mga kalaban kapag walang ulan, kapag araw. Kaya mas maganda pa rin medyo sa isang linggo ay dapat umulan siya ng dalawang araw, ay dalawang beses o kaya isang beses mga kagulay. Yan siya. So ayun mga kagulay, hanggang dito na lang ako. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. Magandang araw po sa inyo ulit. God bless po sa ating lahat.